Yun, mga amigo, gagawa kami uli ni Amigo Bido dito sa bangka. Dito na naman kami sa tabing dagat. Ang mga bangka ngayon, mga amigo, ay kuwan. Ayun oh, may karga na pala itong isang ito. Itong Vanessa, nagagayak na rin para lumaot. Ayan. Ganyan dito pagka January, nagsisipag yung iba, nag-uumpisa na. Kahit nga kami kung tutuusin, ari na. Kaso lang medyo ano pa, timingin ang panahon ngayon. May paglakas, may paghina. Kadalasan ang mga bangka hindi pa ubos ang konsumo, natabi na. Gawa ng naaabutan, mga amigo, ng lakas ng panahon, bigla-bigla na lang nagkakaroon ng anunsyo na may cold front, ganyan. Nalakas. Oh. Nalakas ang amihan. Napipilitan tumabi. At noong minsan, mayroon pa ngang pangulong at saka pamiwasan na muntikan na daw sila sa laot. Talagang, kuwan, nagtapo na nga ng sirisan. Ito. Ito, mga amigo, nadisgrasya yung ating dalawa. Gawa ng may tali galing sa bangka, dito nakatali sa doon. Ngayon, pagpaling ng agos, malakas yung agos at saka hangin, pumaling yung bangka papunta rito, natamaan ng lubid. Ayun, bayrin na tuluyan. Dati na kasing may yupi ito, mga amigo, sa bago pa. Sa hindi pa namin na kuwan, dati na siyang may yupi. Natuluyan nang natamaan ng lubid. Kaya ngayon, nagdagdag na naman ng kawayan para palitan. Papalitan. O, bagay, ano na rin naman, mga amigo, talagang siya, kung tutuusin, may damage na siya dati. Pero ari pa sana na dublihan lang, bisin ang plano dudublihan lang. Ay, ang nangyari, eh, hindi na makuha sa doble-doble lang. Talagang ano na siya, papalitan na lang na siya ng bago. Lahat. Oh, yan. Gagawin tigagalwa daw ito at baka nga daw naman mabali. Tama nga naman, para sigurado. At gusto niya dublihin ito. Si Kasuyo ay gusto talaga ay matatag. Pero sa akin, ano yan eh. Kung tutuusin, kaya nito na tagigisa lang eh. Lalo na kung malalaki, yung kagaya nitong ngayon, malalaki. No?
Padoblihan daw niya.
Pero gusto niya doble. O, gawa ng Siguro pag naluma ito at kailangan ng palitan, ang suggest ko sa kanya kahoy kasi mahirap ito trabahunin.
Oo. Oo, trabaho sa ito.
Matrabahoso ito. Pagtatali-tali pa lang yan mga amigo, ang daming taling kailangan mo dyan. Kasi kung baluktot yan, kung saan yung liko niya, lalagyan mo yun ng tali para dumikit. Minsan nga mayroon tali yan na ang distansya lang, dalawang dangkal. Ang dami pang maubos na nylon.
Oo.
Tapos matrabaho pa, samantalang pagkahoy, pag oras, kuan, itali mo lang yan diretso dyan, lagyan mo ng pakimaw, yan na. Ganun lang sa kadali. Oh. Kaya lang yung kahoy kasi mga amigo, hindi madaling hanapin. Hindi madaling maghanap ng kahoy. Kaya yung kawayan, pag sinabi mo nang gusto mo nang bumili, eh, kinabukasan nandito na. Mabilis maghanap.
Kahoy, mahirap.
Ang kahoy mahirap.
Papapermit ka pa.
Kailangan mo pa ng permit para makaputol. Oh, hahanap ka pa ng kahoy na kung saan mayroong may tituladong lupa na may kahoy. Yan, mga paltik ng mga ito mga malalaking bangka, yan, kagaya niyan mga amigo. Kumuha ng permit yan.
Mahal yan pati.
Tapos doon pa yan, yung permit, bibigyan ka lang din ng permit pag mayroong tituladong lupa na pagkukunan. Ayun, kadalasan ang nagagamit nila ngayon aguho, yung pine tree kasi tapos yun, sariling tanim pa nung ano, yung nung may-ari ng lupa.
Oo.
Oh, matagal na kasi nilang tanim yun, sobrang malalaking puno na. Yun ang pwede mo lang ikuha ng permit sa kuan, sa DENR.
Tapos nasa ano, pagka may katabing bahay, madali siya ikuha ng permit.
Ah, yun.
Kasi di delikado sa bagyo ay.
Delikado sa bagyo sa bahay. Ayun, magtatali kami na amigo Bido. At babaluktutin ulit namin yan. Ayan. Aming babantingan na para kuan.
Pag hindi ito dublihan ng ano, palatik, ay baka lalangoy ako nito.
O, dodoblehan ang palatik para kuan.
Migubik. Mabali ang palatik.
Para sigurado talagang matibay.
Ay, oo.
Pati palangoy, dodoblehin.
Oo, doble talaga.
Hindi naman na rin doblehin yung palangoy. Pag ang palatik, pwede mo doblehin.
Oo.
Oo, gawa ng ano yan eh.
Mabigat na ang palangoy.
Mabigat, oo. Mababali yung palatik. Sige, tali mo dyan. Saan yung may buko mo dyan, ha? Pinag-anuhan. Yan.
Okay.
Kapag nakuha mo. Ay, ang galing! Ano ba yun? Uy, may Yun yung pala doon. Boom! Ang galing! Ka! Hindi ako, ikaw mo nga siya, hindi mo nga siya dyan, hindi ko sinasabi. Oo nga naman. Akyatin mo na lang, Ulagin mo.
Lalaki ano?
Ilapag mo, ilapag mo, bilog, lapas mo na.
Kuha mo. Siyempre.
Hilahin mo lahat.
Ka.
Ilampas ko na.
Oo, lapas mo na.
Hindi kita, pag wala, maliit no.
Hilahin mo na yan.
<laughs> Pala ko malaki.
Tulungan namin ni Rapi dito para hubog na hubog talaga.
Para dito ang isa eh.
Ay, talian muna natin ito.
Akin na yung i-plaster doon tali.
Tungkol, oh, tungkol, kalaki, tungkol.
Para dito natin ito.
Laki ng tungkol, oh, ano, laki.
Ito, balot dito talaga ito ilagay.
Ano tungkol, oh?
Ha?
Dito na ito ilagay.
Wala nga.
O dito na. Yung kuha natin dito.
Laki, oh.
Dali natin ito para hindi uupo.
Kaya, laka.
Oo.
May ano pa man din dyan. Tumingin ka dyan, Jay.
Uhubog na pag-iipit natin.
May pukyutan dyan. Hindi, yung parang ano, yung wala lang lalo. <laughs> Ayan yung marag. <laughs> Lumangkit ako dyan. Bumaba ako.
Hindi, bawal lang dito. Dahil lang ito, pa natin yan. Hindi na natin magagalaw yung kawayan. Hindi na natin ito magalaw ito. Sana wala itong maadyan.
Malaki.
Tumawa ka na!
Okay. Rap, tulungan mo kapag diin.
Ha?
Diinan natin. Yan, ilapag mo yan para hihilahin ni Rapi.
Ah!
Ilapag mo. Ah, pabalik, pabalik, balik man.
Paano ba kasi?
Ay, huhubog na.
Ay, kasi!
Ano yung plaster?
Ah! Boom!
Hihilahin na para persado na.
Ah! <laughs> Di ba kuha man yan? Di ba? Ako kasi kawin mo spirit. Ay, nakuha kayo! Kunin mo yan dyan, oh.
Rabbit, rabbit.
Iabot mo yung kunin mo yung lubid.
Ito mo, daming ibon.
Hilahin mo.
Ay, na, daming ibon nun, nay.
Sa.
Sige,
Sa.
uy!
Ito ah.
Bago pa.
Ah.
Ako nga, mas bubo ko kayo.
Malakas si Rapi ay. Ayan.
Wala ka, hindi, nakuha na. Tama na.
Sige, sige,
Ako kukuha.
Aba, mabait ang amo. Mabait ang palo.
sige.
Ito, may tubuhay.
Diba, diba? Diba? Dito mo lang.
Oo.
Nadagdagan mga amigo yung huhubugin namin at nabali yung dalawa. Pero ang papalitan natin Tatlo, gawa ng yun ay may bali din ay.
Oo.
May bali din. Ay, isama na lang pagbalik. Pero na lang lahat yung ulihan, ano?
Oo.
Para, ano,
Kaya nang dyan naman.
total, eh, may kawayan naman ang nakuha eh.
Hmm.
Panlikis na lang ang kulang.
Magkuha kong pangikis. Kuha mo nga ito ng
Isa.
Naapoy. Naapoy pala ito sa langisan.
Ay,
No?
ginagawa ng panluto yan ay.
Iyay.
Ala, yun. Aking, huwag na, pati mo muna at mamaya ulit.
Alin po?
Yun, no. <laughs> At adjust ako mga amigo at nagkuha. So, nauuling na pero ayaw kumibo.
Mahirap.
Oh.
Aba, oo nga.
Nauuling na pero tuwid pa din. Adjust ako dito sa kwan, putulan na lang ito, medyo mahaba. Dito naman, hindi ko na pagalaw at mababali na yan. Pag pinahingi ko, ayun o, nagkayupi na o. Nagkayupi na o.
Oo.
Kaya dito na lang, adjust na lang. Para mabaluktot pa.
Hirap pala yan.
Adjust na lang isang buko sa taas. Oh, may langis na yan. Yo, sabi na dapat daw may langis para malambot. Oh, ito may langis. Mas matagal tuloy, kanina pa kami dito. Kaya lang maganda pa rin pag may langis, gawa ng yung init niya na ano, nadudoble, gawa ng yung langis pag uminit kasi na ano yan, na din. Yun ang nakakatulong sa langis. Kaya lang babantayan mo, lalong nasusunog tuloy pag kayo may langis tapos hindi mo nabantayan, nasusunog gawa na yung langis. Pag mainit na nagliliyab. Oo, kaya yung sabi nila na para daw hindi nasusunog, lalo tuloy malakas umapoy. Kailangan mababantayan mo pag may langis.
Ayun ako, kaya amigo Bido, yung langis.
Baka pumitik yung kahoy sa'yo. At nasusunog yung kahoy. Mamaya abo na pala, pitik yan.
Ha?
Langisan mo, langisan mo.
Yun.
Oo, sige, kaya mo magtulo-tulo. Ganda na yan, madami.
Wala tayong langis.
Ha?
Wala tayong langis.
Wala na langis.
Wala na.
Na.
<laughs> Ay, ay.
Kaya mo yung dalawang drum doon, ha? Gasoil. Pinagpalitan natin doon sa makina.
Nandoon, wala na dito.
Ah, sige, buhos mo.
Nandoon sa
Doon bumanda, doon taas. Kaya doon ko titirahin. Yan. Lalim. Yun.
Amigo Bido ay ini si Amigo Bido ba, di magtingin-tingin ba?
Diba, malakas na mapoy, oh. Na. Yun pa. Ano ba, malangis pag mainit talaga. Kaya malakas ang apoy ay. Yan, yan.
Isa siya ka, ano kalaki yan?
Tapos tayo. Paikot mo muna.
Ay, may apoy pala ito. Mainit. May apoy.
Tigas na, ano? Ito, nauling na oh. Ayaw umumok. Kuha mo ito.
Nauling na yung kawayan, ayaw pang bumaluktot. Ha?
Yun, bali mga amigo, tapos na dito. Yan oh. Hindi pare-parehas. Yung isa napalaki yung hubog, nasubrahan. <laughs> Yung isa naman matigas. Ngayon kung pipilitin pa namin, baka mag-crack. Yung isa nag-crack na, ayun oh. Dahil matigas, hindi pare-parehas ang tigas. Eh, yan naman.
Pag tinanggal yung banting, uunat pa naman yan eh. Ito na lang ang gagayahan namin, yung mga hindi gaano nabaluktot. Kasi masyado nang naluluto ng, masyado nang nasubrahan sa apoy ay baka mabali na siya, kaya tinigil na namin. Total, ito namang mga paglalagyan namin ay ganito lang din naman eh. Oh. Ayan oh. Ito na lang ang susundan namin kasi hindi na ito pwedeng baluktutin. Lumang luma na, tama na yan. Mababali na yan pag pinirsa. O, tama lang din ito. Yung sobra, yan naman ay uunat at idodoble yan mga amigo eh. Dalawa ganyan, sisigbay. Dalawa-dalawa. Yan. Pag ganito, oh, hindi na rin pwedeng idagdag, gawa ng nabasag na. Yan, oh. Hindi naman paputol, pabaak, pero pag diniretso pa yan, baka lumaki ang baak. Kaya yun na lang ang susundan namin. Yung isa, mababawasan na lang ng baluktot yun. Yun, oh, sobrahan. Pag tinanggal mo naman yung ligis yan, uunat pa naman yan.
Oo.
Yan naman ay ang masusunod pa rin yan sa kilo, yung baluktot. O dito sa kabila, may isa pa. Oh, may isa pa. Binagtatanggal na namin mga amigo, nabalatan na nga ni amigo Bido yung iba ay. Nakapagdagdag kami ng kawayan at gawa ng kuwan. Tapos, patapos na sana kami. Ang huhubugin ko sana ay ito na lang, dalawa. Isa doon at saka isa dito na lang sana. Ay ang problema, natamaan ng lubid ng bangka. Ito.
<laughs>
Nakatali doon sa talisay ay.
Oo.
Tapos lumakas yung hangin. Pumaling yung bangka dito sa papunta dito sa kanan, pag ganyan, pumaling, pagpaling. Yung lubid na galing sa bangka, tisar masyado, dito sumabit. Ah, bali. Dalawang kaagad ang bali, oh. Pero ano naman, ito ay, may ano na ito dati ay, may yupi na.
May upit to.
O, yung kawayan naman, kung siguro kung ito ay walang damage nung mabanggaan, baka hindi pa rin basta-basta babali. Ang kaso may dati na siyang ano, yupi ano.
May dati ng kuan.
May dati na siyang yupi. Gawa ng pinilit namin dagdagan yung hubog ay nayupi nga, gawa ng luma na ay. Eh pag luma na ganun.
Yun ang delikado, yung pangalawang kuan niya.
Uy.
Gilipat ang lubid na doon ay sa may talian.
Oh.
Ay pag baltak sa bangka, lumagot nga, nalagot na nga yan. May gilang, walang bata natamaan ba? Marami pa mga bata dyan sa playa.
Ah.
Oo. Ala, gulat nga kami ni Kasuyo.
Mas delikado yung kung nandito, sa malayo.
Ay, ako nandito, tapos may mga bata dyan ay.
Gawa ng mataas yung lubid ay, siguradong pag mataas ang, pag bumatak na angat sa buhangin, pag lumagot yon, yung lubid na yan, ano yan, malayo ang talbog.
Nagulat na ni Kasuyo ba kay kala namin may nagpaputok nga kwan dyan.
Oo. Mabuti ka mo, nilipat na pala nila doon at nandoon sa lapat sa buhangin.
Oo.
Mababa. Eh, hindi yon lalabyog ng malayo, gawa ng, siyempre, mapipigilan ng buhangin yun ay.
Oo.
Tuyo na amigo dito dito.
Ha?
Eh, malamang, di na naman yan matigas eh.
Ha?
Yan matigas na naman, gawa ng
Oo, may kuwan siya eh. Yun, lambot. Okay ha, may lagot ha. Yun, lambot.
Hindi kaya.
Dito mo muna daan. Tapos libre mo na lang mamaya.
Hindi kaya.
Ha? Sige, sige, mamaya mo na ilibre.
Pilipit tayo, maigi. Pilipit tayo maigi lubid.
Oh, napilipit mo ikaw. Pwede na yan. Gawa ng ano na lang naman. Kundi na lang. Kundi na lang ay. Madali na.
Ha?
Kaya na.
Ah, dali na. Pag-ubos na ng na.
Ano na yan sa banting?
Ha?
Kaya na sa banting.
Tuwid na. Dulas sa langis.
Ako rin, hindi ko rin mapuhit. Yun. Mga amigo. Ah. Uy. Natapos na namin. Kabilaan na yan, mga amigo.
Yun.
Oh, ha, yan na, oh, mga amigo. Okay na yan. Yung iba kasi tinanggal na ni amigo Bido. Ayan, oh, nakatanggal na.
Wala na nga.
Yung iba nalinis na, yon.
Naglinis na ako sa kawayan.
Nalinis na yung iba. Nakawayan. O, yun. Ang kasunod na natin gagawin, yung ano na.
Kamarote.
Pag hindi yung kamarote, yung tubo, bubunutin. Tapos yung kamarote.
Oo.
Ay, pwede rin anuhin muna yung kamarote, ano, bago yung tubo.
Oo.
Ito mga amigo, ang kasunod na namin gagawin uli.
Ikaw, kung saan ang
O, yan. Ito, saka na namin ito itali pag tuyo na.
bahala ka dyan, kay ikaw man ang
Oo, lilinisin na lang muna yan, ano, tapos saka na natin yan itali pag ano na. Ipahuli na natin pagtali yung palatik. Baka, kasi ano,
pampinising na yan.
pampinising na yan pag malapit na ilusong.
Tama-tama po
O, hinubog lang namin, gawa ng pag hindi hubugin ay Pag natuyo, matigas na. Itong parang plano namin ito mga amigo. Ayan o, napansin niyan eh, marami ding nagkapuna dyan. Hindi lang, tapos ako napansin ko din. Yung kamarote, mabuka pala sana yan. Ay pinatayo pala ng panday pag kuan. Paglagay ng kamarote, pinatayo. Yung kuan, dapat pala nilagyan niya ng ligaso na bukod. Kaya ang magiging plano na lang namin ito mga amigo. Tatas, parang gusto ko tastasin na lang itong babahan. Parang diretso na doon ba?
Ang plano mo eh,
Pero pabuka dito, bubuka ng konti.
Ayan, maganda.
Oo.
Maluwag na sa loob.
Kasi kung hindi mo, ano ito eh, parang sexy ba? Nakatikom dito.
Oo.
Nakatikom. Pero konti lang din ang mabubuka nito. Gawa ng ano. Gawa ng iso. Gabi nyo, ibuka lang natin ng konti kasi doon, ganyan. Para pag nag-repair sa unahan, eh, ihabol na lang uli.
Mga dos kaya. Dos o uno media.
Siguro mga dos siguro, kabilaan.
Ah, 4 din.
O, 4 din, malaking bagay na. O kasi, saka ang habol lang naman natin dyan para maganda siyang tingnan.
Ay.
Hindi kayong nakalubak dito sa may kamarote.
Oo.
Yung iba nga, pinapaluang pa sa may kamarote.
Ito nga.
Ito naman, baliktad, pinakipo tuloy.
<laughs> Oo nga.
Yun, mga amigo. Yan lang ang abangan nyo uli. Tapos na kami sa palatik. Nag-ano na kami ni Amigo Bido. Tapos na namin hubugin.
Yan.
Matagal na sana tapos kung hindi nabali ito. Ay, ang kaso nakapagdagdag kami mga amigo ay.
Ay, tapos na.
Ang plano namin dyan sasapian lang ah.
Ay, konti man lang.
Ay natuluyan eh di, nagdagdag kami ng kawayan, nag-order uli ng karagdagan. Ay di, yun, hubog naman na. At aanuhin na lang yan, patutuyuin na lang. Ihuhuli na namin. Ito ang kasunod natin gagawin. May trapal naman.
Oh, may trapal. Dalawa ito eh.
Pwede na tayo magpanday-panday-panday dito.
Oo.
O, ito na. Babaklasin na natin to.
Malaki man yun yung ipahiram ni Kaso sa akin yung ano,
Yan. Abang-abang lang uli mga amigo sa ano.
trapal ng duli-duli.
Susunod nating video. Iba naman uli ang gagawin namin. Tingnan nyo kung paano namin pandayin ito ni Amigo Bido.
<laughs>
<laughs> Pagpapraktisan lang namin dahil hindi kami ano, karpintero ay.
Oh, hindi. Kapentero.
Pero para makatipid, kami na lang ang gagawa. Ayun, yan lang.
Oo.
Abangan nyo yan mga amigo.